Magkukwento ako habang nagda-drive pa uwi. Para naman makita niyo yung daan at habang nakikinig sa aking kwento. Merong magkumpare, nagkwentuhan. Sabi ni Juan kay Pedro, "Paring Pedro, bakit hindi ka binabawalan ng asawa mo mag-inom? Lagi kang lasing gabi-gabi." Sabi ni Pedro, "Eh alam mo paring Juan, nagsasawa na nga akong mag-inom. Pero si Mare mo ang bumibili ng alak para sa akin." "Ha, ganun ba?" Sabi ni Juan. "Eh bakit ako? Tuwing aawak ako ng bote, binabatukan ako ng asawa ko, ni Mare mo." Sabi niya. Ano kaya ang dahilan ng mga asa-asawa natin? Bakit binagbabawal sa'yo ang alak? Samantalang sa akin, ay siya pa ang bumibili, si Mare mo. Kinabukasan, nagkita si magkumare. "Mare," sabi ni asawa ni Juan, "bakit hindi mo binabawalan ng asawa mo mag-inom?" "Eh kasi, Mare," sabi naman ng asawa ni Pedro, "pag lasing, nakakasampa pa. Pag hindi lasing, di makasampa. Kaya gusto ko gabi-gabi lasing." <laughs> Ang sabi naman ng asawa ni Juan, "Eh kasi Mare, lusyang ka na. Baka <laughs> hindi na niya matik. Kaya pag lasing siya, aba, prinsesa ang <laughs> dating mo." <laughs> Sinampal ang asawa ni Juan. Lagapak. <laughs> Namimintas ka na, Mare, ah. Namimersonal ka na. Porque sumisiksi ka at gumaganda. Hindi totoo, Mare. Lusyang ka na nga. Ah, ganun pala ang dahilan. Kaya hindi siya makasampa pag hindi nakainom. <laughs> Woo! Hanggang dito na lang po. Baka sa kwento na yan may tamaan. <laughs> Woohoo! Alright. <laughs>